Hello guys, ito isang client natin, si Sir Ronnie Cagawan. Na-release natin siya noong October 17. Sir, tanungin ko lang, kamusta yung ano natin, yung business natin ngayon at saka yung mga naipangako ko sa inyo about sa business package.
Sa business, sir, malaking tulong po sa atin, sir, at sa pag-aasikaso nyo sa amin, mag-asawa, sa family namin, ay malaking bagay ho. Napakagaling po ng asikaso dito sa Mitsubishi Abad Santos. Napakagaling po ni Sir Michael Lavarias.
Wow naman! Wow! Wow!
Thank you, thank you, sir. Bali, ito, nirefer nga pala ako ni sir yung sa kapatid niya. Tara guys, si Sir Ramiel naman ang kamustahin natin. Bali guys, ito si Sir Ronnie kasama ang kanyang kapatid. Ayan. Sir Ronnie, bakit nga pala ako na-refer niyo kay brother? Ito po.
Dahil nga po sa pag-asikaso niyo sa pagkuha ko ng sasakyan, kaya marirekomenda ko po talaga ang kumuha rito ng sasakyan. Eh, nirefer ko po ang kapatid ko rito talaga dahil asikasong asikaso, walang problema. Napakadaling kausap ni Sir Michael Lavarias.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Maraming salamat. Sir, konting ano lang, about sa transaction natin, sir.
Dito sa ano, Peak Motors Philippines, Jose Abad Santos, napakadaling kausap, reliable sila lahat sa mga ano, kung may katanungan ka, makaya nilang sagutin lahat agad.
A few moments later.
Kung may mga gusto ko pang ibang katanungan or ano, huwag kang mag-alala na huwag kang mahiyang magtanong sa kanila at pipidbackan ka nila na agad ng ano, ng maganda
Thousand years later.
para ma-release agad yung kukunin mong sasakyan. Kaya dito sa Mitsubishi Abad Santos, the best dito, talagang mapagkakatiwalaan sila. Saka ano sila, transparent. Ayun lang yan.
Thank you, guys. Yung ano, yung sasakyan ni Sir Ronnie Cagawan, na-release natin nung October 17 at yung kapatid niya na si Sir Ramiel. Sir, maraming salamat, sir.
Ka na sa Trusted Agent. Contact Michael Lavarias now. Apply, approve, release.
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.